Ayan guys, mag-unboxing <laughs> tayo. Unboxing. Bubuksan natin tong batchoy guys. Galing sa Lapaz Batchoy ng Qatar. Tikman natin guys. Ayan, nagbigay pa sila ng extra. Ayan, garlic, onion leaves ba yan? Onion ring? Basta sinakon ko. Ayan, tikman natin. Batchoy na beef yan guys. Ah. O, tara, kain. Tikman natin to guys. Tara na, bubuksan na natin to. Anong oras na ngayon? Mag 12 na ng madaling araw. <laughs> Ay, hating gabi pala. Food trip pa naman. Food trip, food trip tayo, food trip. Mainit pa guys, kaluluto pa lang, di ata natutulog yung shoutout pala dyan sa ano, Lapaz Batchoy. Yan. Sa Qatar. Masarap to guys. Bakang baka guys. Ayan. Ayan, spicy. Siyempre, iuhulog na natin to. Huwag na kayo magpatumpik-tumpik. Patumpik-tumpik. Yan. Yan, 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 yan. Yan, garlic yan guys, garlic. Pati onion. Yan, tikman na natin guys. Magmukbang tayo. Huh. Ah, ang sarap. Panalo. The best talaga. Kasi spicy siya eh. Ang sarap. Pwede. Ay, kalapit ka dito. Siyempre, pakainin natin si Vay para hindi siya magalit. Ayan. Maanghang siya guys. Maanghang, maanghang. Yan, solve siya. Diyan ka na, kakain muna ako. Sarap, men.
<clears throat> Oh, maanghang. Kain muna ako, guys. Ayan. Ilan-ilan na lang natira, guys. Sinimot natin kasi napakayummy. Tignan nyo naman ang pawis ko, guys. Nakapatay yung AC eh. Diyan, pinagpapawisan tayo. Sige na, nakatingin lang sa akin. Kaya hanggang dito na lang tayo, guys. Ayan, kung bago ka sa aking channel, ayan, pakipindot na rin ng kulay pula dyan. At maraming maraming salamat. Salamat sa panonood. Ayan, thank you for watching. Sa susunod ulit. Bye! Shout out, Gray. <laughs>